Magandang hapon. Hinto. Walang candy sa ospital. Oh, Diyos ko. Ano yan? Oh, napakasama. Pagkatapos ng aksidente, sige, bilis. Bilisan mo.
Kamusta?
Ano? Sino ang dinala mo? Oh, hindi! Kapatid ko! Anong nangyari? Masama ba ang lahat? Oh, Diyos ko! Ah! Halos nawala ang buhay ko. Hindi mo ba nakita? Isang biro lang ito. Para sa'yo, isang bunch ng candy. Tara na, guys! Oh, kuya, salamat! Sobrang galing nito! Ang pinakamahusay na kapatid sa buong mundo, Astig!
Paparating na ako.
Hindi ito ang kanyang kama.
Oh, napakagandang araw!
Ano ang hawak mo? Candy?
Paano mo?
Tignan natin ng mas malapitan.
Sana Yaku!
Swertehin ka. Naku! Kinuha niya ang paborito kong candy.
Halika!
Hmm, kukunin niya rin ang chichirya ko. Pero may ideya ako. Hindi magagawa ni tatay, pero ako na isang nurse. Ah, nasa bulsa ko mismo. Hoy, magandang babae.
Ang mga hit natin.
Kasamahan mo ako. Hindi mo naaalala? Nag-aral tayo ng magkasama. Narito ako para palitan ka. Magpahinga ka ng maayos.
Paalam!
Oo! Umuwi ka na!
Ah, um, hmm. Hindi pwede si Danny.
Ah, astig.
Ibigay mo sa akin yan.
Hindi ah! Umuwi ka na.
Galing, astig. Isang buong kahon na puno ng candy.
Tayo na.
Uy, sis, dinalhan kita ng sorpresa. Puro karne ito.
Merong apat na blok ng matatamis.
Gusto mo ba? At may mga chichirya rin? Oh, alam kong magugustuhan mo ito. Ang sarap! Ang sarap naman. Hey, kaibigan, anong ginagawa mo? Hahanapin kita? Papaluin ko lahat ng kitty sa'yo. Oh, hindi.
Oh.
Saan ako pupunta? Oh, girl, narito ang kahon.
Sanggol!
I-clip mo.
Huwag mo lang kainin. Oh, ang sakit ng ulo ko! Tama na! Ibigay mo ang mga candy!
Grabe.
Aray! Bakit hindi ko magawa ang kaunti lang? Oh, oh, anong nangyayari?
Yay!
Oh, um, Raptor? Hindi mo ba ako matutulungan?
Oh, kita mo?
Oh, syempre.
Masakit ang ulo ko. Pwede mo bang itigil ang paglalaro?
Ah, natutuwa ako sa...
Salamat aking mga doktor.
Maghanap ng ilang kaso.
Hmm.
Oh.
Alin lang itong candy, siguro?
Uh.
Oh, maraming salamat. Iniligtas mo ako. Um, sandali, ano? Hindi ito tableta? Yan ay Skittles. Napunta ka na ba doon? Pasensya na.
Merong buong set dito!
Oh.
Oh, oh, oh.
Oh, hindi mo ma-imagine. Binigyan niya ako ng candy, hindi resibo. Ayos ka lang ba? Hindi mo ba naiintindihan? Hindi mo pwedeng dalhin yan. Oh, pwede ba akong mauna? Oh, salamat. Wala ako dito. Uh, hello? Papasok na ako. Walang mga candy. Ano? At ano yon? Isang daan ng Skittles. Teka, tao sa wheelchair? Gawa ka ba sa candy? O ano? Ano? Lumabas ka ng ospital dala ang mga candy mo? Ay, hindi. Sandali lang, mas mabuti iyan. Oh, ikaw naman, ibigay mo sa akin ang mga chips. Huwag mong itago iyan. Oh, hello, darling. Bye-bye. Magandang araw.
Oh, anong nangyayari? Oh, nagsisinungaling ka ba? Oh, masama ang pakiramdam mo. Bumalik ka sa ward.
Oo. At siguraduhin sabihin sa doktor na maglagay ng parang liko sa bisikleta o kung anuman. Ano? Um, pwedeng matulungan kita? Kamusta ka? Ay, nako, ang sultan! Ah, sinabi nila darating ka? Salamat dito. Ang cute!
May sakit. Oh, salamat ang bait mo. Magagandang dilag.
Paumanhin, mahal kita.
Oy, dumating ako ano? Para pumili ng asawa ko. Ikaw ang pipiliin ko.
Kamusta? Ako ito, si Ted, ang iyong
Ano sa tingin mo ang costume ko? Tignan mo yan. At may dala akong para sa'yo. Hindi pera, kundi eat self rain worry, worry, I.
Pakiusap, pwede ko rin kainin ito? Salamat.
Gagawin ko ni... Gums, honey.
Kumain.
Huminto ka! Hindi pinapayagan ng matatamis. Oo, lahat ay may kung anong masakit dito, pero kailangan mong ibigay sa akin ang matatamis? Oo, ibibigay ko ba sa kanya ang matatamis ko? Siyempre hindi. Isang bangungot. Pero may naisip ako. Itatago ko ang aking Skittle para hindi ito makita ng nurse. Masarap. Napakasimple, ganun lang. Napakatalino, hindi ba? Aray! Dumaan na lang tayo sa nurse. Ibalik mo yan. Huwag nang maghintay. Anong meron ka? Hmm. Oh, masakit ba ang braso mo? Ano ang problema nito? Ah, ah, ah. Pasensya na. Diyos ko, bilisan mo.
Tara!
Aray! Nabali ang braso ko! Masakit ito! Parang leon.
Oras.
Oh, poor bali.
Pakinggan muli.
Bakit ka sumisigaw? Candy yan. Naiintindihan mo? Pumasok ka at... Ha? Ayos! Well, Skittle. Mga tao.
Anong nangyari? Nasaan tayo?
Ano?
Kumanta tayong sabay!
Maligayang pagdating sa hamon na may mga misteryosong pindutan.
Anong klaseng nayon?
Konnichiwa!
Bakit tayo nasa mga hawla? At bakit may mga
Kunin mo!
Nandito ang kamera.
kamera?
May nanonood ba sa atin?
Mabait.
May maglabas sa amin!
Wow.
Bakit ka sumisigaw? Ang saya ay nasa unahan pa. Julian, pindutin mo ang button.
Gayunpaman, ang button ay hindi nakakatakot kahit kaunti.
Higit pa rito, isang masarap na inumin mula sa Starbucks ang nahulog.
Una, whisk mo ito sa drum. Tignan mo kung gaano kasarap ito na may whipped cream sa ibabaw. Jillian, para sa'yo lahat ito.
Enjoy mo, hayaan mo ko yung pag-alaga sa'yo at magandang buhok.
Huwag mo lang kalimutan huminga.
Ito ay kakaiba!
As estilo. And para sa dekorasyon, isang takip na masilang whipped cream. Bagay na bagay ito sa kanya. Napakasarap din ito.
Hoy.
Naglalakad? Akin talaga ito! Wow!
Hmm, ang sarap para sa akin.
Pero, um, naisip ko ano kaya ang mangyayari kung pindutin ko ang button na ito.
Ano ang meron tayo dito? Um, pagkain ng pusa.
Lahat tayo ay mahal na mahal ang mga pusa. Gayunpaman, sa ngayon, ang pack na ito ay para sa iyo, Nancy. Oo, talagang maganda ang amoy, pero baka masarap din ito. Wow, maaring umulan na may lasa ng tuna. Um, mukhang hindi masaya si Nancy. Bueno, baka sa susunod ay swertehin ka. Sige, ngayon, si Jillian ulit. Ano kaya ito ngayon?
Hmm, pipindutin ko ito.
Titingnan natin.
Oh, oo. Ito ang paboritong Coca-Cola ng lahat. At gaano ito karami? Buong pyramid? Naku, Jillian, mag-ingat. Bumabagsak ang cola sa'yo na parang nagyayelong ulan. Sana hindi ka magkaroon ng bukol sa ulo pagkatapos niyan. Ikaw, maliit na clown. Pero pwede ka nang mag-enjoy sa malamig na Coke ngayon.
Mayroon akong pagkain ng pusa dito. Pindutin ko ang button.
Oy, Nancy, anong kukunin mo?
Wow, yan ay isang ice blaster. Alright. Maaari mong gamitin ito para i-freeze ang mga bagay. Subukan mo. Nakahanda na ito para sa atake ng yelo. Mag-ingat ka lang.
Wow! Mas masarap ang frozen cola! Totoong ice cream! Julian, subukan ko nga. Ako ang nag-freeze nito. Ayaw mo? Sige lang. Ang super ray ko ang gagawin kang estatwang yelo. Ha! Ngayon pwede ka namin gawing dekorasyon sa mga winter parks.
Samantala, nananatiling malamig si Jillian. Tingnan natin kung ano ang naghihintay sa kanya. Oo, oh, oo, masarap matamis na kakao. Ang sarap, ang bango at mainit tamang-tama para tunawin ang ating reyna ng yelo, si Jillian. Tingnan mo, gumana! Isang magandang chocolate shower. Ano pa bang mas maganda?
Ang galing! Ang sarap!
Nancy? Ubos na ang baterya ng blaster mo. Hindi mo na kayang i-freeze ang iba pa. Jillian, pindutin mo ang button. Ang interesanteng talaga dito, tuwing may bagong sorpresa, ano kaya ang makikita natin ngayon? Wow! Ang taas ng teknolohiya ng mga salaming ito. So, this is a na project, may espesyal na serbisyo. Tangay mga tunay na espiya lang ang may ganitong bagay. Hiramin natin ito sandali. Ano ang gagawin natin para sa challenge? Jillian, saluhin mo yan. Mag-ingat lang. Mahalaga ang bagay dito.
Sige.
Wow, parang nasa laro ng computer ako. Teka, mga pahiwatig ba ito? Pindutin ko itong button na may ngiti. Mukhang masarap ang makukuha ko. Tamang-tama na. Tama ka, Jillian. Ang malaking balde ng matamis na caramel na popcorn ay sayo ng buo. Napaka-crunchy. Sana makapunta ako sa sinehan kasama ito ngayon para sa bagong pelikulang aksyon. Pero kahit wala ang pelikula, may pwede kang gawin. Sama ka sa isang mainit na bigkis ng popcorn. Oh, wow! Wow! Ang sarap nito!
Gusto ko pa ng gusto! Pindutin pa natin ang isa pang button. Ano kaya ang meron tayo ngayon? Wow! Isang malaking pakete ng mga cupcakes. Mmm.
Makukulay na Skittles. Oh, cholang frail na mo siwak. Pero mas mabuting huwag mong tanggalin ang iyong salamin mula sa iyong mata o magiging masama ito.
Ang astig?
Samsung.
Kaya anong susunod? Tingnan natin.
Ito ay isang malaking pakete ng masilang magagaan na marshmallows. Oh, kung gaano ito kasarap. Jillian, ang swerte mo.
Kumuha ako ng pagkain.
Gusto naming lahat na nasa pwesto mo ngayon, kaya pagsawaan mo.
Sige.
Oh, ang sarap, ang sarap, ang sarap! Oo, oo, sobrang sarap. Wow.
Handa akong kainin ito buong araw. Hey, Jillian! Pwede ko na bang pindutin ang button ngayon?
Uh, mga taong nahihirapan.
Nakatanggap ka na ng maraming candy. Sige, gawin mo yung berde. Salamat. Mmm. Ano ang meron ako dyan?
Ayokong magalit ka, Nancy, pero nakakuha ka ng bulok na daing. Oh.
Ugh, ang baho. Kahit na, baka magustuhan mo ito. Sa huli, iba-iba ang ating mga panlasa. Mahilig ako sa maalat na bagay. Oo, parang hindi ka nasisiyahan. Pero ano ang magagawa mo? Ito ang mga patakaran ng ating hamon. Maaring makuha mo ang kahit ano.
Jillian, nagsinungaling ka sa akin!
Kukunin ko ang iyong spy glasses para diyan. Nagtataka kung bakit niya nakita ang mga iyon. Wow! May mga pahiwatig sa lahat ng dako. Pipindutin ko ang exit. Makakauwi na rin ako. Ah, uh, ano? Diyos ko, ang daming pahiwatig!
Dapat nakita mo ang mukha mo.
Jillian, ikaw na.
Okay, audience. Tingnan natin kung ano ang meron tayo.
Pumili ka ng pindutan. Pero walang...
Oh, oo, ang paborito natin, Nutella.
Ojo?
Ano ang masihitwa kaysa sa isang tsokolateng bumubuhos na talon? Ang banayad na daloy ay bagay sa anumang nakakatakot na marshmallow.
Diyos ko po.
Oo, Jillian. Nakuha mo na ang lahat ng pinakamagagandang matatamis. Tingnan mo yan. Isang tsokolating paliguan iyan.
Wow. Swerte na naman si Helena.
Hinihintay ka ni Nancy.
Oh, sweet jelly belly beans. Ang galing.
At nakaupo ka mismo.
Gayunpaman, may isang kondisyon. Ang mga candy na ito ay may iba't ibang lasa at hindi lahat ng ito ay maganda. Hindi mo malalaman hanggang subukan mo.
Para na, Nancy!
Hmm? Susubukan ko itong cube.
Kaya, kumusta?
Wow, duway may wagang mga dinakikitang candy. Nancy?
Nasaan ka?
Iniwan na kita.
Uy, tumakas ka ba? Hindi mo ako sinabihan ng kahit ano.
Pero habang umiiyak.
Hoy! Nancy, saan ka? Nagtatago ka?
Walang nakakita sa akin. At magagamit ko ito sa aking kalamangan.
Grabe, seaweed.
Hahabulin na kita ngayon.
Nasaan ka? Lumabas ka!
Mapait.
Ano yan? Yan ay tsa! Malaya ako! Oo! Sa wakas malaya na ako!
Mukha ba akong...
Ngayon, Jillian.
Ano?
Tara na, tara na. Umalis na tayo dito. Paalam, masamang clown.